So ayan, magandang araw po sa inyo mga katyan. Nandito na naman po tayo muli. So pupuntahan po natin yung isa po sa pinagaling din ng ating produktong Truso. Samahan niyo ako. Yan, good afternoon ma'am. So I'm Janet ma'am from Truso, ah, distributor po ng ating Truso.
Hmm.
Ano pangalan niyo ulit ma'am?
Marissa po Estocado.
Marisa. So ma'am, ah, pwede niyo po bang maikwento sa amin ma'am ang, ah, kung paano po tayo gumamit ng Truso medicine?
Opo. So, actually po, meron talaga po akong sakit sa tiyan. So, acidic po ako, to nagsusuka ako 'pag sumasakit ang tiyan ko. So, ang sakit ko talaga sa tiyan, as in sobrang sakit na hindi ako makapupo, na sumisigaw ako, as in sakit na sakit talaga, halos mga magtu-two hours ako sa C R to so, parang sabi ko try ko nga 'to para ano, parang parang nakita ko na parang effective talaga sa tiyan ko kasi parang nakikita ko na yun talaga. Nung na-try ko naman po 'to, parang umuunti-unti na parehas nung tinapay na dati hindi ako makakain nun. Ano, ngayon nakakakain na ako kasi hindi na sumasakit ang tiyan ko.
So, yun po ma'am, bago po ba kayo nag-take ng ating, ah, Truso Stomach, meron po ba kayong ibang ininom na mga herbal, mga gamot, mga nabibili po over the counter, meron po ba kayong naiinom dati?
Ang mga iniinom ko dati po nga sa sakit ng tiyan ko yung Celecoxib po na medicine, tapos yung pampapupo na, hmm, ayoko pa <chuckles> nakalimutan ko po yung ano, yung pangalan na yun basta yung 'pag hindi ako po makapupo yun po yung iniinom ko, yun lang po. Wala na pong ibang medicine na ano sa akin.
Hmm. So, yun po. So, pa ano po, ah, ah, sa tingin niyo po, ano po yung pinaka-effective dun sa mga iniinom natin na mga ganong gamot kumpara po dito sa ating Truso Stomach?
So, yung dati ko kasi parang parang pampakalma lang po yung mga dati kong mga medicine kasi 'pag tini-take ko lang yun saka lang kakalma or ano gano'n. Tapos umiiwas na lang po ako sa mga pagkaing mamantika, yun na lang po ang ginagawa ko para ano, kasi wala naman talagang sila sa akin na sinasabi na mga bawal-bawal. So, ako na lang po ang bumabawal. So, na nung nag-ano ako dito, yun nga, nag-ano na po yun, lahat na po yung naano, naramdaman ko na parang gumaan po yung tiyan ko sa kanya, yung sa Truso. Kaya parang effective talaga po na gumaan ang tiyan ko na hindi parang mabigat.
So, nung nag-take na po kayo ng Truso ma'am, mga ilang araw niyo po bago niyo talaga na-proof na talaga napaka-effective po ng ating Truso?
Ay, yung effective po sa akin nito talaga as in, yun nga, one week na effect na sa akin na talagang gumana na ang pagkain ko na ano po, yun na Hindi na nasisikmura ako, tapos yun, masarap na ako kumain, yun po.
So, pwede niyo po bang maibahagi sa mga kaibigan, mga kamag-anak natin, yung tungkol po sa mga benepisyo po ng ating produktong Truso?
Ay opo, puwede ko naman po ibahagi sa may mga may mga acidic, so mga may sakit din sa tiyan, binabahagi ko naman sa mga kaibigan ko, yun, kamag-anak ko po.
So yun ma'am, ano po yung mga advice niyo po na masasabi po sa mga nanonood, mga kaibigan, mga kamag-anak natin, ang tungkol po sa produkto ng ating Truso?
Ah, so ang advice ko pa lang po, sa mga mayroon pong mga acidic, mga sakit po sa tiyan, puwede po niyong subukan 'to kasi mas mabisa po talaga 'tong Truso. Nasubukan ko na po 'to kasi ako habos halos ano po, halos five years na po yung sakit ko, pero ngayon ko lang po 'to nasubukan. Pero try niyo po kasi mas ano, epekto talaga po ang Truso.
So ayan nga mga ka-chan, so talagang kitang-kita nyo naman kung paano po talaga pinagaling ng ating produktong Truso ang ating kliyente po dito sa may Makati. Maraming salamat, patuloy niyo lang po kaming subaybayan at kung ano ikaw po ay nagda-doubt pa, so wag ka na po mag-alinlangan, talagang mag-order ka na po ng ating produktong Truso. Bye-bye po!